Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 60 pang proyekto ang idinagdag ng Estados Unidos sa siyam na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA Sites sa Pilipinas. Inihayag ito sa pagbisita ni US Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino para sa Philippines-United States Mutual Defense Board meeting sa Camp Aguinaldo. Ayon kay Aquilino, mula sa mahigit 30 lamang ay inaprubahan na gawin itong 63 projects. Kasama si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. at US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, binisita ni Aquilino ang ilang EDCA sites gaya ng Naval Base Camilo Osias sa Cagayan at EDCA Project sa Basa Air Base sa Pampanga. Kaugnay nito, sinabi ni General Brawner na ipinauubaya na nila sa Commander-in-Chief, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang karagdagang EDCA sites sa bansa. Patuloy ang pagtatanggol ng Department of Budget and Management o DBM sa kinukwestiyong 2022 confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon kay House Committee on Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, lumiham na sa kanya si Budget Secretary Amenah Pangandaman upang linawin na walang irregularidad sa naturang pondo. Tiniyak pa ni Pangandaman na hindi nila binalewala ang kapangyarihan ng Kamara para ilabas ang pondo na umaabot ng 125 million pesos mula sa contingent fund ng 2022 national budget sa tanggapan ng Bise Presidente noong nakaraang taon. Ginamit umano ito sa Good Governance Engagements and Social Services Projects ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Umaabot sa halos 7 milyong pisong halaga ng shabu ang na-recover sa anti-drug operations sa Barangay Pajo, Talisay City, Cebu. Sa drug buy-bust operation ng Lapu-Lapu City Police at Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas, dinakip ang itinuturing na high-value suspect na kinilalang si Abdila Otto Bertodan, tubong Marawi at residente ng Barangay Poblacion sa naturang lungsod. Nakuha kay Bertodan ang 1 kilo ng shabu na nakasilid sa 10 plastic bags na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos, isang bag na naglalaman ng kanyang ID at cash na aabot ng 180,000 pesos. Samantala, nasa 3 milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska sa anti-drug operations sa Taguig City. Ikinasa ng mga tauhan ng Southern Police District o SPD ang operasyon sa Road 14 sa Barangay New Lower Bicutan na nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang suspect na kinilalang sina Empoy Cayagyag at Meki Untua na nakuhanan ng 450 grams ng shabu na may street value na aabot ng 3.06 million pesos. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.